Marami na pong yumaman. Ang dami-dami na po. Hindi lang po kami. Maliit lang ang puhunan mo, pero ang market mo, international. Ito good news, kahit hindi mo, kahit hindi ikaw ang direkta na kumausap, kahit sa ilalim mo na yun, kakilala na kakilala na kakilala na kakilala na kakilala mo, pasok pa rin sa'yo ang income.
Yes.
Meron ka pa rin.
Correct.
Hindi naman ako magaling. Hindi ka nga magaling. Paano yung mga kakilala mo? May kakilala na kakilala na kakilala na kakilala, eh may magaling. Parang ako. Hindi naman ako magaling. Pero may nakuha ko na mas magaling sa akin. Tapos may nakuha rin siya, may nakuha na siya, may nakuha rin siya. Yun, lumabas yung mga magagaling doon sa ilalim. Mga dating mga top earner ng iba't ibang company. Ako nga, hindi ko narating yung mga narating nila eh. Ngayon na lang ako, ngayon lang ako nagkaroon ng resulta. Pero sila, for twenty years, ten years, thirty years, experience in network marketing. Every company, lagi silang kumikita. Eh ako, sa ten years ko sa M L M, dito lang ako kumita ng maganda.
Yes.
O, di ba? Sino mas magaling sa amin? Ibig sabihin, kung hindi ka magaling, may pagkakataon kang kumita ng malaki.
Yes.
Ang kailangan mo lang simulan.